Ituro ko ang sikretong teknik sa pagkabit ng gulong. Ito po, tali lang. Hindi na tayo gagamit ng planka ah, kasi nakaagas-gas yan. Ito po, sundan nyo lang kung paano ikabit na hindi na tayo gagamit ng planka. Yan po, idein muna natin ang isang labi. Malambot lang yan. Tapos, papaikot natin yung tinali nating straw na yan sa mugs. Yan, ipaikot natin sa loob. Tapos, lagyan natin ng... Uh, hawakan para hindi tayo mahirapan pagka hinila natin yan mamaya. Yan po, oh. Yan, tingnan natin. Yan, sundan nyo lang. Yan, pilipit lang natin yan. Tapos, yan, papakita natin. Didiin natin ng paa. Tapos, sabay ito hila ng straw na tali na hindi na tayo gagamit ng planka para maprotektahan natin ang mga wheel mugs ng ating customer lalo na pag wala tayong tire changer machine. Yan 'no, oh, titingnan niyo po. Yan, unti-unti lang. Oh, di ba? Yan 'no, oh, malapit na. Ganyan lang po ang isa sa mga sikretong technique na ibahagi ko sa inyo. Yan po, di ba? Maraming matuto dito sa mga ganitong technique. Di ba? Oh, napakadali lang. Oh, matigas na gulong 'yan, kasi 90-80 'yan. Yan 'no. Oh. Maraming salamat. Peace.